Silyo.
Eto naman si tito mo, manunungkit ng magugulay kami ng ano, langka. Oh. Ayan, magugulay kami ng langka, nagbubunga.
Oo, oh,
Ay, ang daming bunga ng langka. Ayan, oh.
ang dami nga sa taas.
Ayan, gulayin na natin, malaki. Mm. Mm.
Bang hindi pa siya masira.
Oh, saka ano yan? Maliliit lang yung pisog niyan. Mm. Pipitasin ni tito mo, mag-aani siya ng
Gata.
gata. Hindi niya makita siguro ang kutsilyo.
Walang dito si Toto.
Diyan lang nakasiksik yon. Na, na, natutuwa talaga ako sa mga kamyas, oh. Ang lalaki ng bunga, oh. Magsimula sa taas hanggang sa baba, panay. Mm. Saan na? Ito naman ang parts ng garayhan. Oh. Oh, saan na? Oy, wow! Panggulay na langka. Mm.
Walang ano, walang kagalos-galos na
Ay, ang daming bunga ng ano, oh.
Di, pagdating ng Agosto, kargado.
Ang daming bunga ng malunggay, oh. Ayun, oh, sa taas, oh. Oh, ayun, oh. Mga lang, ano, malunggay. Ayun, oh, dami, oh. Mm. Namansit ang bunga ng malunggay. Buti hindi, ano, nanghingi ng malunggay si Kuya Jerry pa kahapon. Mm. Ang mga sili, nag-umpisa na magbungahan. Oh. Talagang wishing ko. Ito talaga paborito ko to. Wishing plant ko na to. Paborito ko talaga yan. May kawing-kawing na ano.
Yan ang kunting balat ng baka.
Diba may balat pa tayo ng baka dyan? Ha? Oh. Diba? Oh. Ayan. Oh. Wishing plant. Mga nakasabit.